May panibago na naman pong aksidente na kinasangkutan ng isang tren ng Philippine National Railways o PNR. Kagabi, isang lalaki na umano'y nakainom ang namatay matapos masagasaan ng isang tren sa bahagi ng Cabuyao, Laguna.
Bagamat huminto ang driver ng tren, hindi ito sumuko dahil katwiran niya, hindi maaaring maantala ang kanilang biyahe. Ang mainit na balita hatid ni Salima Refran.
Lasog-lasog ang katawan at halos hindi na makilala ang lalaking ito matapos masagasaan ng tren ng PNR sa Cabuyao, Laguna bandang alas 10 kagabi. Sa pamamagitan ng ID na nakuha sa biktima, nakilala ito na si Edwin Manankil, 43 taong gulang at taga-barangay Dingyon. Ayon sa Cabuyao Police, mag-aalas 10 daw ng gabi nang masagasaan ng tren na biyaheng Ligao Albay si Manankil. Nakaupo raw kasi sarili si Manankil at tila nakatulog dahil lasing daw ito.
Lasing nga po yun, galing po sa birthday yan po yun eh. Bali, tanghali po yun umalis sa amin. Eh, wala naman ang oras na uwi ko na pag nasa inuman ho yun eh.
Saglit lang daw na hinintuan nito ng tren. Ang makinista nito na si Christian Pasis, tumanggi bumaba. Pero nag-iwan lamang ng pangalan at numero ng kanyang opisina sa mga barangay tanod na rumesponde sa lugar. Katwiran ng makinista, hindi raw pwedeng maantala ang kanilang biyahe.
Wala naman tayong pakialam kung kahit nagmamadali sila. Kasi may patay na po eh. At under investigation na sila.
Ang pamilya ng biktima, hindi matanggap ang nangyari.
Hindi ko po akalain ganito ang nangyayari sa amin. Sana po eh, may katarungan ng pagkamatay niya.
Bumusina daw, pero malapit na. Nandun na yung tao. Siyempre, siguro eh, nakainom din yung tao. Hindi na siguro nakatabi na.
Ikinalulungkot naman ng pamunuan ng PNR ang nangyari.
Yung portion ng yung lugar ay medyo may kaunting damo. Kaya hindi kaagad yan napansin na makita, hindi makikita yan sa makina, no, ng train. Eh, apparently under the influence of liquor dahil sabi ng mga sibling.
Itutuloy naman ng Cabuyao Police ang investigasyon para makuha ang panig ng makinista ng tren. Salima Refran, GMA News.